Kanina ka pati pinagmamasdan ni Jameson Blake. Kung sakasakali ligawan ka niyan.
Kaya mo daw bang gawing apat yung dimple? <laughs>
Kung sakasakali ligawan, sasagutin mo ba siya?
Ano po kasi, may inaantay ako ngayon. Ano po, siguro
Para mas maganda kung sasagot ka naka-side view ka, ganyan. Para mas ma-emphasize ang asset. Ayan, ayan.
Yeah, yan, oh.
po matuto na lang muna pong pumila.
Ah.
Ah, pipila.
Ganun. Yes po.
May nabanggit ka kaninang inaantay mo. Dito tayo para makita yung mukha mo ng konti.
Pipila ako.
Adjust tayo ng slight. Ayan, ayan. Sino ang inaantay mo?
Yung taong ano po, yung best friend ko po. Charis.
Ay! Meron kang secret love.
Oy! Oy!
Kilala nyo yung best friend? Ah, nandito?
Sino?
Dito?
Kong! Si Kong!
Nasaan?
Sino, sino?
Si Kong daw, si Kong!
Ikaw? Ito?
So, grabe naman to. Sabi niya, ano, nung hinawa ko, uy, hindi kami masyadong close, hindi ako yung best friend. <laughs> Itinatwa yung friendship. Pero, best friends ba kayo?
Ikaw ba? Magkababata po. Ah, magkababata. Halika na nga dito.
Siya ba yung tinutukoy?
Hindi po, baka po pag nagsalubong kami sa, ano, sa iskinita niyan po, ano, baka mas lalo ako ma-inlove dyan.
Oh.
Ah!
Pero siya ba talaga yun?
Pero siya nga. Siya ba?
Siya ba?
Siya ba yung...
Hindi po.
Ay,
Ah, hindi.
Ay, hindi.
hindi.
Nasaan?
Ano po? Wala po siya ngayon nasa ano, sa province. Sa province po.
Alam niya na gusto mo siya.
Eh, kasi nandun daw, nasa likod daw ni Jugs, ah.
Asan?
Dito daw.
Ito ba?
Ayan ba?
Pinsan ko po yan, pinsan.
Ayan, tinatago nyo naman eh.
Oh my God! Ayan na! Pag pinagdikit mo mukha, buo na ang puso.
Kapuso tayo eh.
Buo na ang puso!
Other half.
Meme, pinsan ko yan, meme.
Yan talaga yung pag naging jowa niya. Yan yung other half.
Ah, <laughs>
Yes!
Halika nga rito.
Oh, yun, punta ka doon, punta ka doon.
Oh, pinsan ko po.
Diyos ko, narito na mga endorser ng Havaianas.
Bakit?
Anong pakiramdam na, ayan na, buo na, isang pares na ulit ang tsinelas.
Ayun pa.
Sino pa?
<laughs> Ayun pa po yung pinsan ko din.
loko-loko daw kayo.
Pinsan ko.
Nilaglag yun siya.
Hindi masyado yan eh. Ito talaga eh. Ito talaga, taray. Oh, hugis bigas din to, no? Okay. So, magkapit bahay kayong dala.
Ah,
Magpinsan po kami.
Magpinsan, nasa lahi talaga nyo ang mga
magpinsan pala eh.
Yes po.
triangulo. Lahing tatsulok. Tare, buti hindi kayo sinisindihan pag New Year.
Ay!
<laughs>
Pag pumupunta lang pong mall, tutunog. <laughs> May dala daw balis.
Tutulog. Tutulog. Tutulog daw sila.
Siguro yung kama nito, yung ano, yung massage na ano, <laughs> massage bed, yung butas yung sa ulo.
Massage bed. <laughs> Massage bed.
Okay. Ang taray, no? Pero naniniwala ba kayong mahaba talagang baba niyo? O hindi? O in denial ko yun, sinasabi niyo, hindi mababa to, mataas lang yung bibig namin.
Ano po, sakto lang po ano. Andito na po eh, tanggapin na lang.
Mm.
Yeah.
Ganun po.
Napatungan ka na ng ice cream?
Bakit?
Ha?
Bakit?
Style ng buhok niya kasi yan.
Hindi, meron kasi kung pinsan ganyan, pinatungan ng ice cream, akala talaga apa eh.
Style yan.
<laughs> Okay. Ang pangalan mo?
Melchor po.
Melchor. May girlfriend?
Wala po.
Oy, sabi yo, where, sabi.
May gusto kang i-shout out?
Baka may nanonood.
Wala po.
Wala.
May gusto ka ba sa barangay niyo?
Pag Holy Week, dito ko nilalagay ng cross. <laughs> Pag Ash Wednesday. Ash Wednesday. Dito nilagay ng pare.
Ano yun?
<laughs> Wala kang gustong batiin na babae or ano.
Wala po.
Message mo sa pinsan mo.
Sana manalo ka.
Mag-usap kayo.
<laughs> Sana malalo.
Huwag malikot.
Oy, wag!
Bawal sa bunutan!
Ang taray, oh.
Bawal sa bunutan!
Dito pa haba, dito pa kapal, oh. Eh, dito, yan, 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 yan.
Mullet, mullet.
Harap, magtabi kayo ng...
Ayan.
Usap kayong dalawa. Go. Go. Usap, usap kayo. Kausapin mo siya.
Anong message mo? Anong message mo
Ano message?
Anong
Kahit message
sa kanya?
message?
mo sa kanya, go.
Melchor.
Galingan mo kasi kakapanalo niya to.
Sana manalo ka dito at galingan mo.
Oo. Huwag kang tumagi. Yan.
Ah,
Sana manalo ka dito. <laughs> At galingan mo.
Huwag mo idikit yung mic, magfi-feedback. Okay. O, yan.
Sana galingan mo dito at galing ano. Sana manalo ka. <laughs>
Oh, ano namang masasabi mo sa kanya bilang pinsan niya?
Ano sagot mo?
Ano, maraming salamat sumama ka dito sa suporta. Lalo-lalo na sa mga friends ko dyan!